Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifanio Labrador, sa ating programang Sibilyan ng Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At syempre sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At syempre pinasasalamatan din po natin maging ating mga kababayan sa abroad na patuloy po na nakasuporta at tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At maging sa ating mga bago mga subscribers, naway lagi po natin, ha, lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po ay meron tinatalakay dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At syempre, ang isa sa pinakamalaki na maitutulong niyo po sa programang ito, yung hindi po ninyo pag-skip uh, ng ads na kung saan kayo po ay makakatulong sa inyong abang lingkod, Epifaniolabrador. At syempre, lagi ko pong sinasabi, naway suportahan nyo din po, doon lalong-lalo na po doon sa ating mga bago mga subscribers, maging sa mga datihan na ho na hindi nakakaalam na tayo po ay mayroong uh, isa pang YouTube channel, yung Epifaniolabrador, The Extreme Commentator. At sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ating mga kapatid, Luzon, Visayas, Mindanao, nakasapi po ng ating samahang Civilian Anti-Crime Group Brotherhood at maging sa ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. Sa ating pagpapatuloy, sa araw pong ito mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan po natin itong uh, pangsamantalang pagpapalaya kay dating Senador Leila de Lima. Para po sa lahat na nakakakilala kay Senadora de Lima, ah, siya po ay isang uh, lawyer. At syempre, naging uh, law professor ho to. Yan po yung kanyang background. Ah, siya po ay naging uh, chairperson din ng Commission on Human Rights noong uh, two thousand eight, kung di ako nagkakamali, two thousand eight hanggang two thousand ten. At nung naging pangulo na ho si dating Pangulong Benigno Aquino the third, siya po ay nabilang sa kabinete ni Aquino bilang uh, Secretary of Justice mula two thousand ten hanggang two thousand fifteen. Kilalang kilala ho si De Lima bilang isang politiko o senadora na talagang bumabatikos sa panahon ho ng ano, uh, Duterte administration, na kung saan sa pamamagitan ho ni De Lima, nabubunyag ho ang lahat ng mga katarantaduhan, kahayupan, kademonyohan ng administrasyong Duterte.
Kilala ho siya na siya po ay talagang nakikipagdigma para po sa kapakanan ng ating bansa o sa kapakanan ng ating mga kababayan. No mga panahon po niya na siya po ay ating senador, galit na galit ho ang buong kabinete ni Rodrigo Roa Duterte kay De Lima. Sapagkat iminumulat ho ni De Lima ang ating mga kababayan sa katotohanan na ang administrasyon ni Duterte ay punong-puno ng kabulukan, punong-puno ng pagnanakaw, punong-puno ng pagpapanggap, punong-puno ng kasinungalingan. Lahat hinayag ho yun ni De Lima. Dahil sa galit ni Duterte kay De Lima, ito po ang nangyari. two thousand seventeen, siya po ay inaresto sa ilalim ng mga kasong nauugnay di umano sa New Bilibid Prison drug trafficking scandal sa panahon ng kanyang termino bilang Justice Secretary. Pero alam po ng buong bansa na hindi po dapat hinuhuli ang mga katulad ni De Lima, sapagkat ang lahat po ng kinaso laban sa kanya ay gawa-gawa na lamang ho ni Duterte. Sapagkat nabibingi na ho, nakukulitan na ho, naguguluhan na ho. Kumbaga, naging tinik ni Duterte si De Lima noong mga panahon na siya pa ang pangulo sa ating bansa. Na kung saan, dahil sa masigasig na investigasyon na ginagawa ni Senator Leila de Lima sa extrajudicial killings na nagaganap sa bansa natin noong mga panahon na yon, umusok po ang tumbong ni Digongyo. Ni Digongyo na mukhang demonyo. Dito po kay dating Senadora Leila de Lima. Maliban pa po doon, kaya po nagngingitngit sa galit etong si Digongyo kay dating Senadora Leila de Lima dahil po kung maalala po ninyo, natuklasan din po ni Leila de Lima na itong si Duterte ay may mga tauhang tinatawag na Davao Death Squad. Davao Death Squad na kung saan noong panahon pa ni Duterte ay may tinatawag na siyang kontra-droga, na kung saan itong tinatawag niya na mga Davao Death Squad ang inuutusan niyang pumatay ng mga taong gumagamit ng droga. Wala problema doon. Kaya po siya inaatake ni Leila de Lima sapagkat marami pong sumbong na nanggaling uh, na nakarating sa kanya at sa ibang mga senator na kung saan katulad doon na nangyari na siya pa ang presidente ng bansang ito, pati yung mga inosente ay hinayaan ho ni Duterte na mapatay ng kanyang Davao Death Squad na kung saan yun po yung gusto ni Leila de Lima na papanagutin itong si Rodrigo Roa Duterte. Na kung saan dahil siya ang Pangulo, gumawa ho siya ng paraan para ho hindi matuklasan ng ating mga kababayan ang kanyang baho, ang kanyang mga kalokohan, ang kanyang katarantaduhan doon sa Davao City.
Ano nangyari? Dahil si Digong ang presidente at siya ang may hawak ng pinakamataas na kapangyarihan sa bansang ito, si Senadora Leila de Lima ay inakusahan at ipinakulong gamit ang mga pekeng saksi upang idiin ito at ikulong sa pangangalaga ng Camp Crame. Saan nangyari yun? Marami sa mga kongrehista o mga mambabatas sa Kamara ang hindi makapaniwala dahil alam nila kung sino si Leila de Lima at ano ang kanyang paninindigan bilang mambabatas. At alam nila ang paninindigan ni Leila de Lima bilang isang taong mayroong katungkulan sa bansang ito. Sa totoo lang po mga minamahal kong mga kababayan, maging ang Estados Unidos ay nagpasa ng batas na naglalayon papanagutin ang mga tao sa likod ng pagkakabilanggo ni Leila de Lima sa ilalim ng Magnitsky Act. Si de Lima ang itinuturing ng mga mamamayang international kabilang ng Estados Unidos, Canada at ang Australia na isang biktima si Senador Leila de Lima ng pag-uusig na pampulitika. Kaya nga sa nangyaring ito mga minamahal ko mga kababayan na kung saan hindi ho hinayaan ng Diyos na makulong ng pagkataas-taas ang isang taong inosenteng katulad ni Leila de Lima. Sa pagkalaya niya pansamantala o sa pansamantala niyang kalayaan, marami po ang nangangamba. Kabilang na ho dyan, unang-una yung mga D D S trolls at yung mga propagandistang uh, sina uh, Mocha Uson, pati si Sas, sino ba yun? Si Sass Rogando Sasot at maging si R J Nieto ba yun? O R J Nieto ba yun? Kung di ako nagkakamali. Ha? Di ko na kasi masyado maalala yung mga ano na yun. Siyempre, number one na nangangamba ngayon, itong si Rodrigo Roa Duterte. Ha? Maging itong si Salvador Panelo, maging si Pantaleon Alvarez, maging yung dating uh, former D O J Secretary na si Vitaliano Aguirre, maging si Solicitor, uh, kung di ako nagkakamali, dating ano to eh, Solicitor General uh, si Jose Galeda, ha? Maging yung P A O Chief Persida Acosta, ha? O si Sandra Cam, hindi ako nagkakamali. Pati si Dantes, o uh, si Dantes ba yun? Uh, Dante Jimenez, pati si Congressman Ray Umali at uh, Rody ano, pa, par, Parenas ba niya? Parianas? Hindi ko na masyadong na ano. Lahat po sila nangangamba ngayon. Dahil hindi po hahayaan ni De Lima na magawa pa nila sa iba yun.
Na kung saan unang-una lumabag ho sila sa pinag-uutos ng Diyos. Number one ho, nakasama po yun doon sa sampung utos. Biro mo, para lang manahimik si Leila de Lima, para lang hindi mabuksan ang katotohanan, minadali nila Rodrigo Roa Duterte nagbayad ng mga bilanggo, mga halang ang bituka. Na kung saan gumawa ho ng mga istorya. Para lamang ho mapigilan yung masasamang ginagawa ho ni Duterte. Na ngayon naman ho ay lumilitaw naman talaga. At mismo ang pagkakataon at ang Diyos na rin po ang nagpapakilala sa tunay na pagkatao ng mga Duterte. Na dati hindi mahayag-hayag sapagkat gamit nila ang kanilang mga kapangyarihan na ginagamit nilang pangkubli o panangga sa lahat ng kanilang mga kasamaan na ginagawa sa bansang ito. Biro mo, gusto lang ho mapabuti ni De Lima at papanagutin ni De Lima si Rodrigo Roa Duterte sa lahat ng kanyang pag-aabuso sa kanyang kapangyarihan. Anong ginawa? Di ba? Magaling. Magaling yung strategy. Gamit ang kapangyarihan, kayang-kaya nila magpakulong ng isang taong tapat sa ating bayan. Biro mo, nagulat na lang si De Lima, may mga kaso na siya. Naalala ko noon, inutos ng Municipal City Regional Trial Court o R T C, Branch two hundred four, ang pag-aresto kay Senator Leila de Lima, anim na taon na po ang nakakalipas o nakakaraan dahil sa, sa isa di umano na kasong kriminal na isinampa laban sa kanya. Nag-ugat ang mga kaso sa umano'y pagkakaugnay niya sa kalakalan ng droga sa New Bilibid Prison o N B P noong siya pa ang Chief Justice. I remember, Branch two hundred four is handling criminal case number seventeen sixteen five, account of violation of Section five of the Dangerous Drugs Act, which punishes the sale, trade, administration, dispensing, shipment, distribution of drugs, and the shipment of illegal drugs. Ayon po sa charge sheet, sa pagitan ng November, uh, two thousand twelve at March two thousand thirteen, si De Lima at dating Bucor of Correction o Bucor Officer in Charge Rafael, uh, Ragos ay nangikil umano ng pera sa mga Bilibid inmates. At ayon pa sa charge sheet, humingi umano ng pera si De Lima sa mga preso para pondohan ang kanyang senatorial bid noong two thousand sixteen.
At ayon pa po sa state prosecutors, ay nakipagkalakalan pa di umano si De Lima ng droga sa loob ng bilangguan at nakapaglabas ng limang milyong piso noong November two thousand twelve at isa pang limang milyong piso noong Disyembre two thousand twelve. Ang mga bilanggo ay siya ring tumistigo laban kay De Lima sa isang pagsisiyasat sa harap ng Kamara ng mga kinatawan. Ang pinagsamang sampung milyong piso kasama ang dagdag na isandaang libo na nakolekta di umano mula sa tara ng bawat high-profile drug inmates ng N B P ay binigay di umano kay De Lima sa pamamagitan ni Ragus at ng dating aide ni De Lima na si Ronnie Dayan. Pero alam ho ng lahat, maging yung mga tauhan ni De Lima, dahil tinakot na papatayin ang kanilang pamilya pag hindi sila sumunod sa kagustuhan ni Duterte, napilitan po sila na ikanta ng maling awit, ng maling lyrics, ng maling tono ang kanilang amo na si Leila de Lima dahil sa takot sa isang demonyo na naging pangulo ng bansang ito na walang iba kundi si Rodrigo Roa Duterte, na ang itsura mas pangit pa sa demonyong hindi tinanggap sa langit. Ikaw, maniniwala ka ba na si De Lima nga ang pumasok sa Bilibid o dyan sa Bucor para tanggalin lahat ng mga iligal? Tapos maniniwala ka ba na siya pa mismo ang makikipagtransaksyon o makikipagkalakalan? Maniniwala ba kayo na yung mga tao ni De Lima sasabihin doon sa mga drug lord, o am- amo namin si De Lima ha, inuutusan kami ni De Lima. Tanga lang? Bobo lang? Baka nakalimutan ninyo, abogado si De Lima. Unang-unang ididepensa niya yung sarili niya. Bilang abogado, kahit sa mga tauhan niya, hindi siya pwedeng magtiwala. Dahil yung mga tauhan niya, hindi niya nakasama yan simula nung pagkabata niya. Kailan lang niya nakasama nung siya ay nanunungkulan na sa ating bansa. Maniniwala kayo, uutusan niya sa Bucor?
Para ano? Para masira siya? Galit! Galit ang ilan daang drug lords kay De Lima noong mga panahon ni Duterte. Kahit nung wala pa si Duterte, ang daming galit na drug lords kay De Lima. Sapagkat binuwag niya ang kanilang mga ginagawang kalokohan sa loob ng Bucor. Natural. Kayang-kaya nilang gumawa ng istorya. Kung kaya nilang pumatay, kung kaya nilang magmasaker, kung kaya nilang magpakalat ng droga para pumatay, sumira ng mga tao dito sa ating bansa, kaya rin nilang gumawa ng istorya para mawala sa landas nila ang mga tulad ni Leila de Lima na kung saan pumuprotekta sa kapakanan ng ating mga kababayan. Maswerte na nga lang ho ang ating minamahal na Trillanes sapagkat hindi na nagawa ni Duterte na gawin pa sa kanya yung ginawa niya kay De Lima. Gamit yung kanyang kapangyarihan, gusto niyang baliktarin ang lahat. At nabaliktad nga niya yung mga sitwasyon ng mga panahon na yan. Na kung saan kung sino pa yung mga tao na totoong nagsisilbi, naglilingkod, nagmamahal sa bansang ito, ay siya pang kanyang ginawa ng istorya para pag-isipan ng ating mga kababayan na ito ay mga masasamang tao. Pero salamat sa Diyos, tulad nga po ng sinabi ko, hindi sa lahat ng panahon. Siguro ho, isa po sa nananalangin ngayon na sana magising na ang ating mga kababayan ay si Ka Percy Lapid, na kung saan pinapatay din ho ng mga Duterte. Sapagkat dahil ho kay Ka Percy Lapid, unti-unti na po at napakarami na po nabubuksan ng kaisipan. Grabe po ang ugali ni Duterte. Marami pong mga taga Davao, kahit lola ko nagsasabi, pag nakasama niyo yan si Duterte sa totoong buhay, masasabi niyo na hindi niyo na kailangan makita pa si Lucifer sapagkat nasa pagkatao na ni Digong nyo si Lucifer. Sa kamera magaling sila, mabait sila, magaling sila, maganda yung sinasabi nila. Sa totoo lang, si Duterte ay kinakatakutan sa Davao hindi dahil siya ay mabuti. Siya ay kinakatakutan sapagkat siya ay gahaman sa kapangyarihan at pera. Biro nyo, kahit yung anak niya, tingnan mukhang mongoloid, yung bunsong anak niya, yung lalaki, tingnan nyo yung tsura. Yun lang yung naging mayor sa buong Pilipinas kung titignan mo. Hindi ko maintindihan. Kung kalalabas lang sa mental.
Pero mayor, bakit? Gamit ang pera at impluwensya. Gamit ang pera at kapangyarihan. Sana nakukuha nyo. Pero ganun pa man, bago po tayo magtapos dito sa ating pinag-uusapan, maraming salamat sa Diyos. Sapagkat hindi hinayaan ng Diyos na manaig ang kasamaan. Malapit na ho ang katapusan ng mga Duterte. Tulad doon na sinabi ko, sa one hundred percent, eighty percent na po ang umalis na at hindi na naniniwala sa mga Duterte sapagkat hayag na hayag na ho. Mismo po ang acting Pangulo ngayon, Bongbong Marcos, ang nagpapahayag unti-unti sa lahat ng mga kademonyuhan ng mga Duterte. Kaya mga kababayan, patuloy po nating ipagdasal na sana ho lumabas ang katotohanan ng lahat ng ginawa ng dating administrasyon ay gawa-gawa lamang po. Nang sa ganun, hindi po matigil yung kanilang ginagawang mga kasamaan. Kaya kayo, kayong mga gunggong, mga siraulo, mga gago, mga hayop at mga demonyong mga tao ni Duterte, magdasal na kayo. Lalong-lalo na pag nakabalik sa posisyon ang lahat ng ito, lalong-lalo na si Senator Trillanes at maging si Senator Gordon. Mananagot at mananagot kayong lahat. At yun na ang magiging katapusan ninyong mga unggoy kayo. Ha? Lalo na yung mga hinayupak na ano na yan, mga D D S na yan. Ha? Mga bobo kayo. Muli, sinasabi po na inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan. Mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.